Good morning, good morning sa ating lahat, mga kabig at mga katuto. Kumusta po ang ating umaga, ha? Medyo makulimlim pa rin ang ating panahon, pero kailangan ho pa rin nating kumilos, kailangan pa rin ho nating gumalaw. Aba, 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 Sabado pa lamang po ngayon, mga kabig at mga katoto, ha? So, tuloy-tuloy lamang po ang ating mga ginagawa. Kung tayo po'y nabigyan ng panibagong kalakasan, ng panibagong buhay, aba, eh dapat hong kumilos at gumalaw po tayo. Alright, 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 alright. So mga kabig, mga katoto, dako na po tayo sa ating kwentuhang pambaranggayan dito sa Ikaw at Barangay ni Ka-Barangay Secretary Emog. Okay, so bago po ang lahat ay nais po muna nating magpaalala sa inyo ho na kung mayroon po kayong mga nais itanong sa atin pong mga pinag-uusapan sa araw-araw, ha, huwag hong mahiyang mag-comment po sa baba. Ha, okay? Malaya po kayong mag-comment, malaya ho kayong mag-share ng inyong mga opinion, ng inyong mga nasa saloobin para po sa lalo nating ikagaganda ng ating talakayan, ng ating mga diskusyon, ng ating kwentuhan sa araw-araw. Okay po ba? At syempre, mga kabig, mga katoto, huwag hong makakalimot, ha? Huwag hong makakalimot mag-like naman. Okay? Mag-like. <laughs> Syempre, eh, mag-heart din kayo. Okay lang naman mag-heart tayo. Di ba? Or di kaya mag-share. Please, i-share po natin. Mag-follow po tayo. O mas importante, pinaka-importante dito na, lalo na po dito sa ating YouTube channel, ang mag-subscribe. Nakikiusap po ako, please mag-subscribe po kayo mga kabig, ha? Mga minamahal kong katoto. Please, please, please do subscribe para lalo pong maging maganda, maayos, tuloy-tuloy yung ating kwentuhan at talakayan sa umaga, tuwing umaga, ha? Sa tuwi-tuwi na. Alright. So, sige po ngayong umaga mga kabig, napansin ko lamang po, ano ho, na dumaan po yung pahilayaw ng amin pong parokya dito po sa Maricaban, Barangay 178 Zone. Hindi lang sa Barangay 178, sa Zona 19. Ang Maricaban po kasi ay consist ng 8 barangay. Ano ho, sa isang zona po yan, Zone 19 po kami. So, ngayong katapusan, August 31, huling linggo ng buwan ng Agosto, ay ipagdiriwang po ang annual fiesta celebration ng parokya, which is si Nana Chelo kung tawagin, no? Si Nana Chelo o si Mary Comforter of the Afflicted, mga kabig, mga katoto. So kanina dumaan po yung pahilayaw nila, aha, na Ano bang ibig sabihin nun? Ng pahilayaw, no? Basta yon. Ang dulo doon na hiling at sayaw, no? Hiling at sayaw, kaya pahilayaw yung PA hindi ko nawawala. <laughs> Mga kabig, mga katoto, normal naman po sa isang barangay, sa isang komunidad ang may ganitong talagang ito po usual na ginagawa taon-taon ng mga barangay. Ano ho? Siyempre, dahil ito po'y pagdiriwang ng Katoliko, talagang hindi ho maiiwasan, ano ho, hindi ho maiiwasan na hindi ho magkaroon ng mga selebrasyon ng mga ganitong klase ng okasyon, ano ho. Ano man po ang kinaanibang denominasyon o sekta ng isang pamunuan, eh obligado ho na magbigay galang, no, para doon sa kung ano man pong kasiyahan, ano man pong celebration ang ginaganap. At halimbawa, nagkataon naman na ang punong barangay ay isang born again, sa ayaw po at sa gusto ay kinakailangan po niyang makiisa, no, doon sa nakasanayan, doon sa hindi man sa literal na pagsama mo, paghahanda, pero may ibang mga kaparaanan para sumang-ayon dahil yun talaga yung naturalisa. Ano ho, isa po yan sa mga dapat na hindi mawala sa pamumuno, sa pamamahala ng isang barangay. Kinikilala po ang bawat denominasyon kung ano mang meron doon sa pambaranggayan. Kung meron mang iglesia po dyan, siyempre kung ano mang mga activities na po pwede nilang gawin na lahihingi, lalapit ng tulong para magkaroon ng konting selebrasyon, ay dapat ho ay pinauunlakan po yan. Ganon din sa ating mga born-again Christians, ano ho, kung may mga activities po yan, ay sinasang-ayunan po yan, ano ho, dahil talagang yun ho yung talagang hindi naman nakasentro, no? Yun yung nakaugalian kung pagdating sa Katoliko, ano ho, na talagang may mga ganitong kasiyahan, may mga itong kapistahan. Ito naman po, mga kabig, mga katoto, nagkataon lamang na ang nagkakaiba lamang po yung pamamaraan. Pero ang pinatutungkulan po niyan ay iisa lamang. Ano po yun? Yung magpasalamat tayo sa mga biyaya na atin pong natatanggap sa loob ng isang taon. Kaya mayroon ho ganitong pagdiriwang. Ano ho? Napakapayak na nga lang po ng pagdiriwang ng dito po sa Metro Manila dahil naku po, kung sa probinsya po kayo mamimiesta, sa amin katatapos lamang nung nakaraang July 15, 16 sa amin, sa mismo sa bayang sinilangan ko sa Baryo pala, sorry. Sa baryong sinilangan ko ang Hilabaan, ano ho, na talagang mangungutang ka, no? Yung mga may tahanan doon, obligado minsan nangungutang to the point na hindi na ho maganda minsan. Actually, naalala ko dyan ang aming teacher nung grade 6 ako, no? Kamag-anak ko rin din po si Mr. Amado Katuday. Ano ho, talagang ayaw po niya ng ganong magarbong selebrasyon. Ano ho, okay na yung magpasalamat ka, yung magkaroon ng isang sabayang panalangin siguro para sa pagpapasalamat. Tapos, oo, tapos, yun, ganun lang. Pero yung magarbong kasiyahan, yung, di ba, yung ayaw na ayaw, hate na hate niya yun. Sabi niya dapat hindi ganon. Okay lang manalangin, okay lang magpasalamat, pero yung maglalasingan, yung mangungutang ka ng malalaking pera para lang ipaghanda, para lang ipakain, di ba? Kasi ang basic po lang naman talaga diyan, di ba? Yung ikaw ay magpasalamat sa biyaya sa loob ng isang taon. Pero kung ang gagawin mo ay mangungutang ka para ipakain doon sa mga bisita at mga panauhin mo na makikisaya, makikipesta, medyo nalalayo na yun. Kaso nga lang, siyempre, aminin ho natin hindi naman ho talaga natin na paglalaanan ng pondo yan para nang sa ganun pagsapit ng araw ng kapistahan, eh meron ho tayong huhugutin. Wala hong ganon, mayroon pong mga ganyan na nakakapag-ipon, eh talagang sobra-sobra po yung kanilang kaperahan. Pero yung mga ordinaryong mamamayan lang na darating yung araw ng kapistahan, mangungutang at mangungutang ho sila kasi ayaw din nilang mapahiya.
Yan parang tayo yan ah.
<laughs> Ayaw nilang mapahiya na may pupuntang bisita sa bahay nila tapos wala silang ipapakain, di po ba?
Parang tayo yan ah.
So ganun po ang esensya talaga ng kapistahan, ano ho, maghanda para ipagpasalamat. Pero medyo nawawala po tayo, nawawala nga po sa alignment. Kaya yung aking teacher noon, naalala ko, hate na hate niya yung ganitong mga paghahanda na dapat ipagpasalamat, manalangin lang, di ba? Kumuha ng pari, kung kumuha ng pastor o kung sino man, tapos mag-pray, magpasalamat sa biyaya sa loob ng isang taon na tinanggap, di ba?
Tama.
Pero yung mangungutang para, sa bagay talagang ganun ho talaga ang Pinoy eh. Ganun ho talaga tayong mga Pilipino pag nagdiwang ng isang okasyon, lalo na po ganitong kapistahan. Pero ang maganda na nga lang dahil sa sobrang hirap, eh hindi ho lahat nakakapaghanda. Kaya naman ang aming punong barangay, eh ito, inuobliga ang mga barangay workers. <laughs>
Tayo dyan.
<laughs> Which is, in return, eh, maganda rin naman ang nagiging bunga. 'Di ba? Kasi kapistahan nga eh. May pista bang malamya, matamlay, 'di ba? So ang gusto naman ng aming punong barangay na yung kapistahan, pag sinabing pista, masaya. So, ang aming punong barangay nag-come up ng isang ideya na kung saan ay magkaroon ng pagtitipon, no, sa isang kalsada, magtitipon-tipon at maghahanda, no, kung ano yung kayang ihanda. Tapos may mga lechon. Yun ang problema, yung lechon kasi mahal, mga kabig, mga katoto. So yun yung unti-unting ipinalalaganap na pagpesta, magpasalamat, maging masaya. Ganun po ang gustong ipahiwatig kasi kapistahan nga po. Okay. So, syempre doon po sa ibang mga lugar, eh, hindi ho natin alam. Pero ako ang tiyak ko, lalo sa amin, kasi galing po akong probinsya, talagang ang pistahan po doon sa amin, eh, talagang minsan isang linggo umaabot. Napakakainin mo ang mga bisita mo. Eh kung nagkataon pa, nakulong pa dahil sa bagyo, masamang panahon, hindi makatawid, no, hindi makauwi, so kailangan pakakainin. Nako, napakalaking problema ho mga kabig. Sige po mga kabig, mga katoto ha, kung mayroon po kayong parihas na eksperyensya, oo, mangyari pong ikwento lamang po dito. Okay po ba ha?
Comment below.
Okay po ba? Ikwento lamang po para medyo maganda yung ating kwentuhan, yung ating talakayan. Okay! So ulit mga kabig, mga katoto, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa akin sa araw-araw na tayo po'y nagkukwentuhan ha. Muli, makikiusap lamang po ako. Mag-like po, mag-share, ha, mag-follow at syempre mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ikaw at Barangay ni Barangay Secretary Emog. Okay, wow, wow, wow. Sige po. Sige lamang po, maraming salamat at po ang inyong kabig, Katoto Emog. Nagpapasalamat. Magandang umaga sa ating lahat.